So yung mga kasaksid, good morning po sa ating lahat. At nandito tayo sa Tarlac. Ayan, Tarlac, Tarlac, para tignan natin yung mga unit naman po dito no, ng, anong pangalan po ulit nun, ma'am?
Ah, Equity Machineries Incorporated po, Tarlac Branch.
Equity Machinery. So, yes po. So, si Equity Machineries po, meron po silang mga harvester, di ba ma'am?
Yes, sir.
Tractor, tapos mga kuliglig, yung mga hand tractor, meron po sila ring available.
Yes.
At lahat po yun mga kasaksid, puro brand new. So yun, i-explain po sa atin ni ma'am sa dito sa ano, sa kanilang store dito sa Tarlac branch, kung ano nga ba yung mga product na pwede niyong ma-order pag pumunta kayo dito sa kanila. So yan, ito po si ma'am. Anong pangalan nila ma'am?
Ah, I'm Joanna po, ah, branch secretary po ng Equity Tarlac Branch.
Ay, okay. Sige ma'am, uh, pakilala niyo naman sa amin yung mga available products niyo dito na naka-display sa ano.
Aba. Sa ngayon, sir, may naka-display po kami, dalawang power tiller po.
So, ito yun mga kasaksit.
Ah, ito po, sir, ito po yung ah, masa na tinatawag po.
Ay, okay.
Ayan. Ah, pwede po yan, ah, yung masa, sir, pang light lang po. Ah, pwede pong partneran ng engine, ah, mga nasa ten horsepower or twelve horsepower po.
Ah, yung kaya po.
Kagaya po ng Yamaha or Kayaw po.
Ah, ah. Ah, okay.
May mga naka-display po dyan.
Oh. So ito ma'am, pag bumili ba nito, isang set?
Kung sakali, ah, depende po sa bibili, sir.
Isang set na yan?
Kunwari, sir, ang gusto lang po niya eh, power tiller lang with ah, cage wheel or harrow.
Ah.
Wala pong engine. Pwede po yun, sir.
Ah, wala. Ay, oo. Oo.
Ayan po.
So ito naman ma'am, isa.
Yan pong isa, sir. Super masa po yan, sir.
Super masa.
Yes, sir.
Pangmasa talaga siya.
Yes, sir. Pang heavy duty, sir.
Ah.
Ang partner ng engine yan, sir, kadalasan, nasa sixteen point five horsepower or ah, nasa fourteen horsepower, sir.
Mm. Okay.
Mga ganong horsepower up.
fourteen horsepower. So ito yung mas mabigat. When it comes sa price niya naman ma'am, ito magkano yung price nito ma'am?
Yes, sir. Konti lang naman po yung difference niya, sir, kung sakali.
Ah,
Nasa thirty-five, mga ganun, sir.
Kasi ito thirty. thirty-five. So ito thirty-five mga kasaksid.
thirty-five to forty range. Depende pa po sa implements niya, sir.
Uh, depende pa sa implement. Pero itong buong set na to na may kasamang ganito. Ito ma'am, suyod, di ba?
Ah, uh, sir. Harrow po.
thirty-five. Oh, yung harrow.
Ah.
thirty-five na. Okay. So yun mga kasaksid, thirty-five. Ito, naka-display ito sa kanila sa mga balak bumili ng kuliglig. Ayan.
Yes.
Tapos itong isa naman ma'am, thirty-one thousand five hundred.
Yes, sir.
Okay. So dalawang klase ma'am, yung ano niyo, no? Yung tractor nila ma'am.
Ito, sir, yung thirty-one five, sir. Ang, ang nakapaloob dito, sir, cage wheel, harrow, and with disc plow na po siya.
Ah, may distro, harrow, ganon.
And disc plow po. Yung implements po niya.
Ah, yung display, yung ganon, yung display eh, di ba, sa taas.
Yes, sir.
Okay, so yun mga saksi, dalawa, dalawang klase siya.
Ayan, sir.
So, pakita naman natin mga makina nila.
<laughs> Ito po yung mga makina, sir.
Oo. So, yun.
Meron po kami, ano dito, uh, sixteen point five horsepower, twelve, twelve horsepower po.
Ah, okay.
Meron din po kaming Kayaw, ten horsepower din po.
Ah, okay. So, ilang...
Basta lahat po ng engine na, ano sir, na pwedeng ma-partner dun sa mga power tiller, nandito naman.
Ay, nandito na. Okay. So, ilang, ano ma'am, ilang brand yung andito? Yanma, tapos, oh, Yama, Kayaw.
Ah, Yama, Kayaw, ah, pwede rin, meron din po kaming Kubota, kaso nga lang wala pong kaming display sa ngayon.
Ah, ay, wala kang display. Pero yun, available ma'am, order.
Available naman po kung sakali po.
Okay.
Tapos meron po kami Yanmar, T F ninety. Ayan po.
Ah,
Sa baba, ayan po.
kayo sa baba. Tanong ko lang ma'am, ano yung pinakamura nyong makina ng hand tractor dito? Sa
Makina, sir. Ah, sa ngayon, sir, ang cheaper price po nasa mga Yama po. Ayan.
Yama. Magkano yung cheaper price niya ma'am?
Ah, sir, for example, yung twelve horsepower, nasa twelve to fourteen po. Ah, ah po.
Ah, twelve to fourteen. Meron ka na niya, no?
twelve to fourteen.
Oh, okay. Tapos yung ano ma'am, yung pinaka mataas naman na H P. Yung, uh, tsaka yung ma- mas mahal na gano'n.
Horsepower, sir. Ah, hindi naman po mahal, sir. Bali, nagkaka, ano lang po sila, nagkaka, konting difference lang po nila.
Kunti lang yung agwat. Ah, okay. Saan yun ma'am? Saan yung pinaka...
Ah, for example, sir, ito, sir.
Yama rin, Yama.
Yama din po, sixteen.
Ah, yeah.
Ah, ano po, sir? Meron din po, sir, ibang brand.
Ah, ah.
Mas mataas lang po siya sa Yama. Ito, sir.
Ah, mas mataas na nineteen thousand five hundred naman yung ano niya ma'am.
Briggs and Stratton, sir. Oo, sir. Yung mga ganun.
Itong sa baba, ma'am, seventy-six, parang medyo mahal to. Ito yung Yama.
Ah, yes, sir. Yung mga branded, ano po.
Ah, Yanmar. Oh, Yanmar to.
Yanmar po.
So ito yung ano ma'am, ilang horsepower to ma'am, yung Yanmar?
Ah, ninety horsepower, sir.
ninety horsepower.
Yes, sir.
Oh, ninety. Kaya seventy-six thousand yung price niya, no?
Ayan po. Opo, ayan po yung mga, mga branded po natin, sir.
Oo. Branded. So yung mga available dito kila ma'am, meron silang, yun nga, yung hand tractor na nakita nyo kanina, tapos yung mga makina, at saka yung water pump. Yun yung pwede nyo makuha dito. Tsaka mga pyesa ma'am, di ba? Tama.
Yes, sir. Ah, kung mga pyesa po ng mga large machineries, meron din po kami.
Mm-hmm. Pre-order, no? Ganun.
Opo.
Meron po yung pre-order, for example, eh, mga mahihirap hanapin po na parts.
Ah. Ah.
Ah, ang more on parts po namin is Kubota, mga large machineries po.
Mga Kubota.
Ito po sila, sir.
Mm-mm.
Ah, kung
Kubota na ano ma'am, um, harvester, ganyan.
Apo, harvester, tractor, ayun po.
Ah, tractor.
Yes,
Basta yung lahat ng products ng Kubota meron kayo.
yes sir.
Ah, okay. So yun mga saksi, lahat ng tractors. At yun naman is nakikita doon sa main ma'am, no? Sa anong address nila ma'am doon sa Cauayan?
Ah, meron din po kami, sir, sa Cauayan po main address.
Ah,
Ah, ngayon, sir, ah, ang mga display po namin, may mga available naman po kami.
ah, ah.
Kung sakali pong ah, hindi po available sa stock namin, ah, itatawag po namin yon para maipadala po sa amin.
May padala para sa mag-order.
Opo. May mga books naman po kami kung sakaling kung ano po yung parts na hanapin nila.
Okay. Ay, okay.
Opo.
Sa F B page, tama ma'am, pwede sila bumisit, mag-message.
Opo, pwede rin po.
Okay. So sa in, dito ma'am sa ano natin, paano pag mag ah, taga Mindanao sila, gusto nilang bumili, ano may shipping fee ba? O
Ah, ang ginagawa po kasi namin, ganun na lang po, shipping or pag-uusapan po kung paano ipapadala.
shipping, uh, depende sa usapan.
Opo.
Uh, at ito ma'am, syempre nandito na rin tayo. Pwede ba ma'am pag napanood nila itong video, meron ba silang discount or ano pong pwedeng ma-offer nila?
Ah,
Na pag bumisit sila dito na, na nakita nila yung video na nakausap namin kayo para
opo, nagbibigay naman po kami ng mga konting discount po kung sakaling ano po, ah, magpunta naman po sila dito.
ayun, uh, magpunta din. Tsaka mag-visit nandito para yung mga question nila pwede masagot.
Opo,
Uh, anong address dito ulit ma'am sa Tarlac?
opo sir. Um, nasa Ma- Arthur Highway po, sa Barangay Sepung Calzada, Tarlac City.
Ay, okay. Barangay ano po?
Sepung Calzada, sir.
Sepong Kalsada.
Yes, sir. Highway lang po.
Ah, okay. Along the highway lang mga saksid, sa main road.
Opo.
Uh, so yun, yun yung ano natin, yung mga products na nakita natin. Wala pa sila ganong display, pero pag nag-order kayo, lahat ng ano ng parts or lahat ng machineries ng Kubota, meron sila mga saksid.
Oo, na, hinahanap po.
Okay, pati sa ano ma'am no, sa mga hand tractor lahat ng basta sa Kubota meron kayo.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, so yun mga saksid.
Mga pang P M S, sir, mga ganun po.
Uh, okay. Sige ma'am, huli ma'am, ano yung ma pwede niyong mabigay na idea sa ating mga naghahanap ng mabibilihan ng mga ganitong machineries?
Ayun po, ah, sa mga naghahanap po ng kumpanyang mapagkakatiwalaan po, pwede po kayo mag-visit sa Equity Machineries Incorporated. Ah, sa Region three po, ang branch po namin, Tarlac Branch, and ah, mer- meron po kami isa sa Maria Aurora branch po naman.
Area
Tapos ang pinaka-main branch po talaga namin, or pinaka-main office po namin sa Cauayan City, Isabela po.
Cauayan City, Isabela.
Opo.
So yun mga kasaksid ha, kung may mga katanong kayo, pwede kayo mag-message sa kanilang F B page at sa number din nila, meron din kayong makokontak. So yun, maraming maraming salamat sa mga nakapanood ng videos natin. So see you po sa susunod na videos natin. Ingat po, God bless.